Unsa? Ingon man ka sumala sa mabasa og nas masabot. Unsang unsang uh, atlas nga tulos sub interpretation in gigamit para nakasabot kas Bibliya? Bro, gola ko loading kay ana, bro, adto Bro, gola kai ko loading kay ana, bro, adto sino? Kaya protestant ko. Imo ako na. Imo ako nang protestant. Mismo na sa mga reference na. mo protestant. Kasi kung sa'yo na protestant, sa imong pagsabot ni mo. Kung sa'yo protestant, katong tawag inyong pundok or ideolohiyang ipopod ni Luther ni atong 1517. Okay. So, do you think nga uh, ang inyong iglesia mo pinakauna? kinsa mo mo na iuna di Sulpot naman mo. Okay. Asa man mabasa sa Biblia nga ang inyong iglesia may una? St. Matthew chapter 16 verse 18 and sa si history nag-ingon mo ng simbang katoliko. O sila, basa daw, paliyog. Minahon ako. St. Matthew, Saint Matthew chapter, 16, chapter 16 verse 18. Basahon ako. Hmm. Ah. Okay. This is 18. So, kihan ko ikaw, Pedro, ibabaw niya ng batot, tukuro ko kong iglesia. Huwag bisan gani ang ganghaan sa impero, dili makabuntog. Sumala sa history, kana iglesia mo ng simbang katoliko. Next question. Asa may, Ah, may Roman Catholic dira ah. Na, nabasa mo Roman Catholic? Wala. Walang, walang Malang, ah, wala man Kristo. Wala, di ay. Nga nung ningon magagigigit ko man di ay. Okay, na-history. Okay, na-history. Okay, story. Isa ka punto, kung mong si mo Isang tuiga. Isang tuigang nga gidawat ni Peter. sa paminaw. Paminaw sa paminaw sa ang sa paminaw sa paminaw sa ako ko ipakita si imuha ang tawag in reference. Ay, na imapog ka ayo imuha ning gubaon pod no. Nilad mo pog imuha ning tawag in gubaon. Ah, dili lang ha. Ah, gusto di kag ingon ani nga uh, lagbas-lagbas lang mister ano. Mister Mr. Uh, tawag ini nga uh, Rosales, di ka gusto ka ng formal, no? Ah, sige. Uh, ah, sige, At, ato lagbas lagbaso ni argumento. Ah, tanaw na to, ha? Ah, uh, okay, slides. Ah, uh, dili lang. Ah, uh, okay. Uh, ah, ako asang tawag ining basa. Imo man basis, ba yeah, ni basis niya. Mismo gani inyo hang tawag ining faith. Niingon ka nga tawag anong dili mo Bible alone. Pag ya, kaman tangutan ang kunin mo about Bible alone. Imo bura kag bura kag iro gi kauni may mong kagulong sin muka. Ha oh, sige sige. Ako aning tanawon ha. Ako aning uh, tawag ining basa. Mo ni reference nga Kanang din mo Saint Matthew chapter 16 verse 18 refer na sa gitawag ng simbahan Katoliko. Uh, Ahnya. Yeah. na ko, ha. Ah uh, diyan. Diya. Okay, New Book of Knowledge. New Book of Knowledge. Yan. Oh, uh, kanin. New Book of Knowledge. The history of the Roman the Catholic, Catholic Church began in the Rome in Jerusalem almost 2000 years ago. Jesus founded the church to carry his message of salvation to all men. Another another reference. Ah. Uh, World Almanac in Book of Trans edition 1999. Roman Catholics, traditionally founded Jesus oh, okay. him, by Jesus who named St. Peter the Pest Biker. Oh, mo, kinsa man kamo supak ana? Ah, okay, nahana ko ana, duha ko gi-present ha. Biblia. Okay, ngan li, imong ko nang simbahan Katoliko. Next. Sumala sa imong sumala sa imong gihatag nga referensya. Mao open na sa Biblia. Oh mo, isuti ang Biblia nga si Eh, elegante. Ano ang tawag tawag kayo ng sa kayo ng tawag kayo sa Katolika? Ay, apis ang mga kapasyon na nga. Kung pwede yung jubo kay, ano, muna, muna gingon na, muna gingon na ako. Asa man ang imang ebidensya, paninaw, asa man ang yung... imang ebidensya nga, kanang gingon sa referensya sa iyo na. Oo, na may mabasa niya sa tawag o itawag niya. Isa, nakaliwot ko. na sa Nasa sa Matiud City, a uh, Marcos City. Tres pa yon sa Nueve. Ngaon sa man. Na may yun uh, mga tulumanon. Inyo man na. Hindi ma reference ang atong gisgutan, standard <laughs> <laughs> reference tuluman <laughs> sa tulumanon. Ngaon mo tawo. Unsa dia Bible eh? di lead reference? Adi sino? Adi sino? kanang kinon ba magibasihan na ba, Mr. Rosales? Dili ba, Anong, dili ba? Iklaro si eh, na, na po, kanang Bible, dili please. din na reference. Ilislihin. Ay, sino? Ay, ilislihin. Ito baga daw palihog. Ang Bible, hindi ah. ba na siya part sa reference? Uh. Baga palihog. Yes. Oh, yes. Ay. Ay. Yes. salamat. Hindi lang yan na dapat na reference. Ikadua, um. standard ba na, na reference, dili? dili? Dili. Ang Bible? Ha? Dili. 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 Ang Bible, dili, standard reference? Yes. Yes. Okay, salamat. Standard na para si mo. It depends on what standard reference. Tagay okay, ang dokumento even sa so online. Tagay ang dokumento nga ang Bible na classify as standard reference. Okay, salamat. Sige daw. Okay. Ay, so salamat. Last Ay, na po ang question. okay na to, to, okay na to. Okay na to. Tagay ito ang no. ebidensya. <laughs> wala kay wala kay ng ebidensya. Okay na to, okay na to. Ebidensya. Bro. Ano? Nagaay kong ebidensya nga nag-ingon na ang Bible na classified siya as standard reference. Okay na to, okay na to. Ah, hindi okay ka na to. Hatag, no? ah. No. di na ko okay na to. Di na ko mo lagay ka istorya kay sumala sa gingon nimo. We need to accept kung sa imo ang likuan. Uh, Last uh, na kung mapunta na, pa pa na bro RJ. Uh, no, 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 no. Bro RJ. This is not panel discussion. Rangling discussion eh. This is panel discussion. Hindi na bro. Sige nana, At <laughs> least natin ni Boan ba? Last na, na ko mapunta na sa imo. Okay na. Okay na. Sa kapunta na lang. Ah, okay, lai, sakap mata na. Mata na, isa-isa karon, lipat-lipaton mo. Sige. Di last na balas last na. Okay. Sige. Ako man ani, sakap mata na si Moha para para fair, para fair. Sige, oi problema. Sige, sige. Ikaw, ikaw. Last na po ang pamuta Ah. Unsang tuiga nga gidawat ni Pedro ang iyang pagkapostolis? Unsang tuiga o unsang pitsaha? Gidawat ni Kristo ni San Pedro ang iyahang tawag iyang pagkaapostol based sa calculation ni uh, tawag ining uh, Genesis si mga around 30 AD sa pagsugod ni Kristo sa ministeryo. Eh okay, tagay ang referensya ni mo kay inyo ana magay referensya. Nagito kay na sige pareho ko tagay ko. Okay, World History by O'Brien. Mm. na akong reference. Mo Mm. ko. Okay. Pagkitae ko! Hindi, hindi. Ito nako? ko! Hindi, Yes, Sa pagsugod sa pag ni tawag ni Kristo Adlaw Bulan? Specific yun? Kaya ano? Sa tanong ninyo nga po, nakakagawa specific na Adlaw Bulan. Gani mm -hmm. ang pagtukod na gani, 33 days, di ba? Not necessarily. Not necessarily. Not necessarily. Not Nga naman kay even man gani ang tawag inang in year, year, nagdaog pa mang historian kung kinsa'y sundon. <laughs> <laughs> si pa o si Justifos. Dil ay ayon, so, ibig ayon, sabihin ba kay, di ka okay, makahatag ka, sa kuha. Ikaw ang ikaw ang tawag oh, okay, inang mahimong katauhanan karon. Kay uh, wala ka na kay ibig sabihin ba, bro? Professor Ajisino, ibig sabihin di ka kahatag. O sa ibig dinit di ka kahatag?

Nya, ah, sige, kayo ako kayo ka na po yung mga tawag na. Ako na po yung mga tawag na. Ansa, ansa? Ewan kayo mga tawag, kung sabi tawag na. Di ba na matawag ko? Claim. Di ba? <laughs> ang ako ipungita kay one year, man, month, and this. Ayos, saan lagi ayaw. Nihatan akong reference ang world history. Ang giingon ni O'Brien, 30 AD, gitawag niya yung mga apostol. Kay 30 anyos man siya nagsugot, sumas Biblia. Di ba? Ang saan naman? Ano Ang saan naman? Ang saan Ang saan Basta ni tawag sa siyang mga apostol 30 AD. Oo. Oh. Okay na, okay na, bro. Ah, sige okay, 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 na, okay na, okay na. Okay na. Ano ang <laughs> tawag ng mga tanon? Ikaw oh, okay. ang mga tanon. Ano sa amang oh. na si Christ kalibutan kay para magtukod ng 70 Adventist? Ano daw? Kalus ay. Ano sa amang ng basehan sa referensya o sa Biblia? Biblia referensya. referensya. Biblia referensya. Okay, mahatag sa imo ana. Ah, wala di ay. Ah, ah. <laughs> May mabasa ba kasi biblia kapag tuloy bersikulo nga 770s? O lagi kong mabahatag ana. Ah, wala yung mahatag. Ah, so, buti pasabot ka lang 770s chismis rana. Kaya makaya matas biblia. Kung ang imong pangutan na ni mo, ako ang... Kung tumula, tumula, ang imong pangutan na mo, ako ang... O, lagi, lagi, tumula, lagi, lag ko. Sa so, Ang Sakatay lang. sa buti kanang imong hang... Kanang imong hang... Lagi, mutuwa ko, Victor. Di maga, di maga minaw. Kung ang iyon okay. mong gusto mong tubag, litra po litra, hindi na hindi mo kahatag-anak. Kaya nga no, ah, pag buhat pa lang sa Biblia, hata. wala mo kayo 70 Seventy Adventist ato. Huwag imong kanaon doon. Very good. Oh no. Very good. So dapat ganyan eh. Eh wala mo na sa Seventy Adventist, Seventy Adventist. Ayaya, sige ayaya. wala mo sa Seventy Adventist na nakasulat sa Biblia. Patiwan sa sako. Kinsa may naghatag-anak sa Seventy Adventist, kaya wala mong kataon sa Biblia. Eh sa isa ako, buhay ko tubagay na, buhay ko dapat kung wala mabasa dili ni may pagutana ano? kay eh, kabalo naman ka na dugay na gugana si kuana ah, basa so um, um, so sa so, bot, pasabot mali to imong gihimo gani na nga uh, tawag ini gusto mo ipabasa ang butang di mabasa De, yes mali siya kung claim kung nay na na so, so, okay, okay, claim ang ang nakakuan mo ko na ni bro no, Adino claim ang good mo claim man mo imong gitaon karon ang imong hang baruganan okay, balik ko na ko balik ko na ko balik ko na ko ang tawag hmm. nga question balik ko na ko ang question. Kini kini bang 70 Adventist kay wala man na sa Biblia. Kinsa man ginaghatag ang nangalan? Ang Ginoo. Unsang sita sa Biblia ka patuloy bersikulo nga ang naghatag sa nangalan sa Ginoo Ginoo. Okay, mo na giyon ko si RJ Ayaw lagi pagkatag og nga wala sa Biblia. So ang buti pa sa buto Sa buto ka di wala sa Biblia. Sa buti pa sa buto, ang sa karon wala sa Biblia. Naa, episode. O may pali o ito sa ah. masawa oh. daw. sa sita sa biblia on sita sa itinak bersikulo sa itinak sa ay. na. Na? ayos ilisma ilisma na ilisma next question Ipid. next na oh, next, next, <laughs> next question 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 next Ipit. Ipit. question next question Ipit. question Ipit next question next question next question next question next question next question Nay mabasa ba sa 70 Adventist? Nay mo ba Adventist? Nay mo na. So pag banalag na 70 Adventist na. So pag banalag na Adventist na. Apil na dia. Unsang sitas kay petulog bersikulo oh. nga pag iyang na apil ng 70 Adventist. pag <laughs> na apil ng 70. Daghan. Lei, basa. Nga pag iyang na 70 Adventist na. Sige. Sumala lagi sa mabasa. Sumala sa mabasa ug masabot. Mm. <laughs> ay, okay. Sumala sa mabas o sa masabot. Basta manalag na gali. Apin na di ang ide. Sibid di Ang gamit para makaingunta na kasabot kas Biblia. <laughs> ang salam, salam, salam. Unsa? Ingon man ka, sumala sa mabasa o nasa masabot. Unsang, um, uh, unsang atlasin na tulos of interpretation ang nagigamit para nakasabot kas Biblia. Bro, wala kayo ko, loading kayo ko, ana. Bro, adyo sino? Oo, nang ano, ingon man ka, mabasa o masabot. Huwag ka humas, masabot. Huwag masabot. <laughs> Luding ko na. Unsa na? Lolin ko na, Luding ko na, loling <laughs> ko na. Okay, okay. Uh, Ikaduhan nako nga tawag ininga question. Ikaduhan nako nga question. Kining pagsunod ninyo ba sa adlaw uh, tawag ining ipapahulay ba? Kinsa man po dag sugo ninyo nga magsunod mo ana? Ang Ginoo. Unsang sita sa Biblia kapitulo 13 nga apil mo sa gisuguan? Na. O dili si Bitel Bitis ka ah, so ang imong pagtawa nimo. Si Isa ingon nimo. Isa man ingon nimo nga wala ang ang 70 Adventist. sana. ko <laughs> sa plus. Diba, diba? eh, wala Kinsa ingon ang 70 Adventist na. Bro, di sino bisag pagtagal ka isa ka verse. Ningo ni ka asa ay, man si Adventist Bitis. Isa lang <laughs> gyud si kasako. Isa lang kabo. <laughs> ako Bisag bisag usa. maglisud ka. Di ba paminaw? Tagay na ko bisag usa nga kanang tawag ining 70 Adventist gisugo na apil sa pagbahulay uh, sa adlaw adlaw ipabahulay. Basta biblical lagi ta, basta 70 Adventist lagi ang sino dili lagi na mabasa. Basta litra po litra. Ah, di mabasa. Oh, basa. Oh, pero, naman dyan. na ah, lang lang si Bibalik ta ano. Ta ta <laughs> oh, kay ka tawag ining mabasa litra po litra. Lagi ba? Kay di man ka tawag ining mabasa litra po litra so bugos ta eh, inyong teaching. Nga nagtuo mag nga, nga, nga di mabasa. Kinsa nag-ingon nga bugos? ikaw ikaw na ganing ingon gani mabasa. Ikaw ay nag-ingon, nabugos. Ang imo mga pangutan naman god kay puro ay klaro. Puro ay klaro. Ako ang pangutan na po klaro kayo. Klaro kayo. Follow claim Follow ka. Follow up. sa Biblia, sa Biblia ang nag-implement sa Napulo Kasugo ang Judaism. Kamo, kinsa man nag-implement sa Napulo Kasugo sa inyo ha? Judaism o kamo kamo rapon? Ang Ginoo asawa as basa sabi Sa kapitulong <coughs> <nun, wala lagi. laughs> sa ah, ka kasi ano? si na ko diyan ano lagi ano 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 style ano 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 naman ano mo. ano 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 ka. Dili ano Dili ko. Kabalo ka dili ko mo kayo mo bukuan sa imo mo argument sa imo kanu man kabalo ko sa imo dagan ko ha ah, hiko pag mabasa mo ni ka asa man si Mr. Vintes ah, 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 oh, oh, oh punto din <laughs> kabalo ha. ha. ka na okay. hiko ka ngano ba kay ka o kay wala man ang 70 dito kinsa man gyud naghatag ang ngalan abi ang nakanindot lang dia bro Adisino kay kami dili bimo ang claimer kamo man gud kay claimer man gud mo mo na nakapait sa inyo ah ah wala mo ni claim So wala mo miniklim tinuod ni Cristo. Dili say ingon nga wala miniklim nga kamin dili ang tinuod at tinuod ni Cristo. Wala mi ingon nga di claim. Ang kunto nako ba, kanang ingon ni ba. Ang kanang ingon ni, kanang ingon niyo ba nga kamo lang, kamo lang ang Iglesia nga matuod. Claim man kay naoy, klaro man nagingon sa Bibliya nga aduna idaghan ga. Ariha pa. Ariha pa. Ariha ba ang Katoliko og 70 Adventist? Ang sa to, katoliko o Seventh-day Adventist? Pareho ba ang katoliko o Seventh-day Adventist? Sa so, mga sangang kapareho, bro, just say no. Kaya lang naman lang. Magkapareho ba ang simbahan katoliko Romano o ang Seventh-day Magkapareho o dili? Katoliko. Si Romano katoliko ba? Ah, Romano katoliko. Kaya may Katoliko mo. Kinatibukan mo na, daghan mo na. So, dili yung pareho. Ah, dili pareho. Tignan mo din ka bukit ng Christian. Isa isa. Kaya wala man mo nag wala, wala man nag claim. Unsa man nagri siya haron? Si wala mo nag claim. Adventist man na. Ah <laughs> oh, sige, Adventist <laughs> oh, na. Uh, oh, oh, na. Oh, saan na pa si Adventist? Adventist, so, Adventist. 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 or uh, tawag din itong uh, katong gi toko ni William Miller. Seventh Adventist. Ah, General 70 Conference. dili ba dili ba ang 70 Adventist <laughs> General Conference na himugso lang ni atong 1863? Tapos, problema? Sakto. problema? Anong sa'yo problema lagi? Saktou 1863. Dili. Dili. Oh, 1863. Sumala, sa imong referensya. 1863 uh, okay. uh, okay. man ka, o admitido ka ng 1863. Ano sa aman, ano sa aman, <inaudible> nagitukod dito sa iglesia, 1863? <inaudible> Natukod ng mga guna. Natukod ng mga guna, alam mo. Ipin! Lahi ang nagtukod o magtutukod. Binaw mo na Lahi ang nagtukod magtutukod. Ayaw, ayaw mo na ang isino. Ibawa. Pa Ibawa. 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 argumento Ibawa. <laughs>